Bukod nga sa labanan na namamagitan sa pagitan ng mga pirata at marines na pinapatakbo ng world government, eh meron pang isang samahan na nananatili pa ring misteryo at hindi pa rin nabibigyan ni Oda ng maayos na pagpapakilala ang mga ito. At ito nga ay ang grupo ng Revolutionary Army. Matapos nga ang mga huling kaganapan na naganap sa Reverie, ay sunod-sunod na ang mga hindi magagandang nangyayari, lalo pa nga't sangkot sa mga gulong ito ang grupo ng Revolutionary Army. Bukod nga rito, eh hindi rin magaganda ang mga sitwasyong kinasasangkutan ng mga iilang tao na may kinalaman kay Dragon. So sa video nga na to ay aalamin natin kung ano nga ba ang grupong Revolutionary Army, sino-sino sila, ano ang mga motibo nila sa kwento, at ano ang mga susunod na hakbang nila sa hinaharap, lalo na sa paparating na Final War. Ang Revolutionary Army ay isang makapangyarihang military organization na pinamumunuan ni Monkey D. Dragon, ang ama ni Luffy. Sila ang natatanging grupo na direktang sumasalungat sa world government at nagpaplanong buwagin ito, kasama na rito ang mga world nobles, which is ang mga celestial dragons sa Marijoa, na siyang nakikinabang sa pagiging ganid ng world government. Naitatag ang organisasyong ito matapos ang insidenteng naganap sa Ohara. Una silang namalagi sa isla ng Baltigo na siyang naging base at sentro ng operasyon ng Revolutionary Army. Ngunit matapos ang mainit na labanan na naganap sa pagitan ng Revolutionary Army at Blackbeard Pirates, ay napilitan silang lumipat ng base sa Momoiro Island, ang isla ng Kamabaka Kingdom na pinamumunuan ni Emporio Ivankov. Kasama sa organisasyong ito si Sabo, ang Chief of Staff ng grupo, at pumapangalawa kay Dragon. At may mga commanders na sina Emporio Ivankov, pinuno ng G-Army, at nakasentro ang operasyon sa Grand Line. Karasu, ang pinuno ng North Army, na nakasentro naman ang operasyon sa North Blue. Belo Betty, ang pinuno ng East Army, na nakasentro ang operasyon sa East Blue. Morley, ang namumuno sa West Army at nakasentro ang operasyon sa West Blue. At Lindbergh, ang may hawak ng South Army, na nakasentro ang operasyon sa South Blue. Bawat Army Commanders ay merong nakatalagang mga Deputy Commanders. Ito ay sina Inazuma para sa G-Army, Jiron para sa North Army, Ahiru para sa East Army, Oceano para sa West Army, at Gambo para sa South Army. Kasama rin nila ang iilang mga officers na sina Kuma, isa sa mga founding members ng Revolutionary Army, Koala, Hack, Terry, Gilteo, at Bunny Joe. Ilan lang sila sa mga miyembro at bumubuo sa grupo ng Revolutionary Army.
Ngayon nga na sunod-sunod ang mga hakbang na ginagawa ng world government at iilang mga pirata para ipakita ang kapangyarihan nila sa mundo, eh kasamang naiipit sa mga sitwasyong ito ang mga taong may kinalaman kay Dragon. Nandyan si Kuma, isa sa mga founder at miyembro ng Revolutionary Army, na matapos mailigtas ng organisasyon ay nagkusang bumalik sa Marijoa. Ngunit wala pa ngang malinaw na motibo kung bakit niya ginawa ito. Si Garp, ang ama nitong si Dragon, na matapos mailigtas itong si Kobe sa mga kamay ng Blackbeard Pirates, ay wala na nga tayong balita sa kasalukuyang lagay nito. At si Doctor Vegapunk, na naging kaibigan niya matapos ang insidenteng naganap sa Ohara, at parehong may koneksyon kay Professor Clover, na sa kasalukuyan ay hinahunting ng world government para patahimikin dahil sa palihim na pag-aaral nito patungkol sa kasaysayan at kasalukuyang tumatakas sa Egghead Island kasama ang Straw Hat Pirates. So sa tatlong ito, eh sino kaya ang priority na mailigtas nitong si Dragon? Si Kuma ba? Si Garp? O si Doctor Vegapunk? So para sa akin guys, eh mas uunahin ni Dragon na mailigtas itong si Kuma. Dahil ito ang merong direktang koneksyon sa organisasyon, which is ang Revolutionary Army. At pwede nilang maging asset itong si Kuma sa mga posibleng impormasyon na hawak nito patungkol sa world government noong mga panahong alipin itong si Kuma ng mga Celestial Dragons sa Marijoa. Dahil na rin sa tulong ni Doctor Vegapunk. Dahil nga sa pagiging cyborg neto ni Kuma, eh meron itong kakayahan na makapag-record at makapag-save ng mga data at impormasyon patungkol sa world government na siyang ginawa nga niya ng palihim noong mga panahong alipin siya sa Marijoa. Dahil nga posibleng planado na ni Dragon ang lahat, simula pa lang nang itatag niya ang Revolutionary Army na sinang-ayunan naman ito ni Kuma at nagboluntaryong gawin ang misyong ito para sa layunin ng organisasyon. Pagdating kay Doctor Vegapunk, base nga sa mga naibahagi na sa atin ni Oda, ay isa itong si Doctor Vegapunk na nagkaroon ng ugnayan kay Dragon dahil kay Professor Clover. Bukod pa rito, ay si Doctor Vegapunk nga ang dahilan kung bakit naging cyborg itong si Kuma. So connected pa rin siya sa Revolutionary Army at posibleng si Doctor Vegapunk ang maging susi para maibalik si Kuma sa senses nito at ma-extract ang mga impormasyon at data na nakalap ni Kuma patungkol sa world government. Kaya pwede siyang maisama sa mga priority ni Dragon para mailigtas sa mga kamay ng world government. At kahit pa nga kasama ni Doctor Vegapunk ang Straw Hat Pirates, eh sa tingin ko hindi nila kakayanin kapag nagsanib puwersa na itong C P zero, mga Vice Admirals, kasama si Admiral Kizaru, at isa sa mga gorosei na si Saint J. Garcia Saturn. So kakailanganin talaga nila ng tulong para maitakas ng Straw Hats itong si Doctor Vegapunk. Lalo pa nga't malapit lang din ang Blackbeard Pirates sa Egghead Island. Pagdating naman kay Garp, eh wala pa ngang naipapakita itong si Oda ng pagkakaroon ng malalim na koneksyon nitong dalawa bukod sa alam na natin na mag-ama sila. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi niya priority itong si Garp, eh meron itong sariling grupo o samahan na kinabibilangan, which is ang Sword. At posibleng alam niya ang tungkol dito at pwede niyang ipaubaya rito ang pagligtas sa ama niya. Although pwedeng gumawa ng hakbang itong si Dragon at magpadala ng ilang mga commanders niya para tulungan ang Sword na mailigtas itong si Garp at mapalaya ang mga bihag na kasalukuyang hawak ng Blackbeard Pirates. Bilang ganti na rin sa ginawa nilang gulo sa Baltigo. So sa mga susunod na chapters nga, eh sa tingin ko mas madalas na nating makikita ang grupo ng Revolutionary Army. Dahil nga sunod-sunod na rin ang mga ginagawang pagkilos ng world government para patahimikin ang mga kumakalaban sa kanila. At dahil nga nasa final saga na tayo, eh sa tingin ko dito na bibigyan ni Oda ng mga kasagutan ang mga tanong natin patungkol sa Revolutionary Army, lalong-lalo na nga kay Dragon. At ano ang magiging papel ng samahang ito sa paparating na Final War. So yun lang. At kung nagustuhan mo ang video ito, eh pahit naman ako ng like at subscribe button. Pasama na rin ang bell icon para wala kang ma-miss na mga videos about One Piece na ia-upload ko dito sa channel. At kung meron kayong mga tanong at comments about One Piece, eh pwedeng pwede kayong mag-comment sa ibaba para naman masagot natin at maisama sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa suporta at panonood at magkita-kita ulit tayo sa next video.